Sobrang higko, mga guys, ng wheelset ni Idol, oh. Tapos nagkanda utod-utod ang iya spoke. So ang obrahin natin ngayon, siyempre utdon ta na lang padayon. <laughs> Ay, baguhon ta gali, mga guys, no, para naman magnanami ang masakyan ni Idol bay di puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baka may dinulong sa akin dito na bike. Oh, alang problema, mga guys. Oh, nagkanda utod-utod ang iya spokes. Kasi nga, mga guys, busy si Idol sa pag-obra. Ang iya bike napabayaan na, oh. <laughs> So bali ang obrahin natin dito, mga guys, no? Siyempre lulubad din natin yung mga QR niya para naman mauslo ang kanyang gulong-gulong. At siyempre para makita naman ninyo, mga guys, yung problema niya. Sa kadena, parang problema talaga ito, mabug-at. Ay, ti way ta mahimo, hambal ni Idol sa akon. Ibabalik daw naton. Kaya yung ginawa ni Maninoy ninyo, kinuskusan ko ng husto kag ginhuluman, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So dahil ngani, mga guys, mahigko ang iya nga frame, ang sabi ko kay Nunoy, dyan lang muna sa may likod kay ang kanyang gulong-gulong amat-amaton ko sa pagbaklas. Oh, nakita nyo naman. Grabe talagang dusli-dusli ko dito sa aking tools, oh, para naman magkalahukas-hukas, ha. Ati kay mabato, ati utdon ta.
Gago!
So dahil nga, mga guys, no, naputol ko na ang spoke ni Idol. So kailangan muna natin itong amat-amatin sa pag-uslo. Tapos yung ginawa naman ni Nunoy dito, mga guys, okay, wala daw siya obra, trapo-trapuhan niya daw. So sabi ko, mga guys, samtang gatrapo ka dira, ay huluman ko muna itong gulong-gulong tapos hugasan para naman mamaya pagbalik natin sa pagtakod natin, no, ng spoke ay okay na, malimpyo na siya kon igugulo ba, ambot na lang gid, ah. At dahil nga natapos ko na, mga guys, limpyuhan ang kanyang gulong-gulong at kanyang mga hub, mga guys, at rim, siyempre mag-aalay na tayo dito. Oh, inangtan ko na, mga guys, ng spoke, no, tapos ay magbabagay na tayo.
Wow!
So pagkatapos bagay, mga guys, siyempre limpyuhan na natin yung cogs at chain para naman mamaya ibabalik na natin. Pero bago yan, testing muna. So ayan na ngani, mga guys, no, dahil natapos na natin sa pag-align-align, tapos ipinabati ko na sa inyo ang hub ni Idol. Sagmit pala yan, mga guys, no. So ito na, balik na tayo dito sa pagtakod ng kanyang cogs at siyempre yung rotor disc, mga guys, inangot ko na rin. Lagyan natin ng hapin-hapin, no, tawag natin na electrical tape or duct tape man, pwede na, basta hindi lang mag-isi ang inyo interior. Oh.
Sana all.
So bago ko, mga guys, ibalik ang kanyang gulong-gulong, no, nakita ko dito sa idalom ng frame ni Idol, naguba na ang tunnel guide yate, ginpaslakan ko bag-o. Tapos dito na, ibabalik na natin, mga guys, ang kanyang wheelset na ating inobra. Baw kanami na sang iya porma, oh.
Pwede na.
So para magdadalaga na siya, mga guys, no, ito na, tinakod na natin ang kinuskusan natin na kadena, baw nami-nami ang iya itsura. So maraming salamat, mga guys, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana'y na-enjoy kayo, na-enjoy din ako, at sana na-enjoy din si Idol kay ang bike ya malaga na, yun di puta.